Samantala, humihiling ng hustisya ang pamilya ng isang seaman na natagpuang patay sa Amadeo, Cavite. Kinilala siyang si Ernest John Agbayani, dalawampu't pitong taong gulang. August fourteen daw nang umalis ng kanilang bahay ang binatang seaman sakay ng twenty fifteen light blue na Subaru Forester. Susundin daw niya dapat ang kanyang ina at kapatid sa isang parlor na wala pang isang kilometro ang layo sa kanilang bahay sa Angono, Rizal, pero hindi na raw ito nakarating. August nineteen nang may natagpuang naaagnas na katawan ng isang lalaki sa isang bangin sa Cavite. Nakatali ang paa at kamay. Hindi na makilala ang mukha niya sa sobrang dami ng palo na tinamo. Pero nakumpirma sa pamamagitan ng dental at forensic results ng N B I na bangkay ito ni Agbayani. Ilang araw matapos mawala si Agbayani, nakatanggap pa raw ng text ang pamilya na humingi ng ransom kapalit ng kaligtasan ng binata. Pero bigla na lang daw tumigil sa pakikipag-usap sa pamilya. Ayon sa N B I, isa sa posible umanong anggulo ng krimen ay carnapping with abduction at robbery.